Ngayon po yung event ng Family Day ninyo. Sabi ko kay Ronald, kahit madaling araw ako, talagang dediretso po ako para makasama kayo. Talaga pong isa sa pinakapaborito ko pong event sa buong taon, ang Family Day po ng PWD, yan po ang totoo. Pero alam niyo po kaya napaka-importante sa akin ang Family Day kasi simula po na nanalo ako nung Vice Mayor ng unang termino ko, alam niyo naman po yun. Isa po sa, kundi ang pinakamalapit po talaga sa akin, ang PW sector. Kaya alam niyo naman po kung gaano ko kayo kamahal lahat. Kaya lahat kayo halos nakilala ko na, lalo-lalo na yung mga bata, di ba? Sa bawat po ayuda, sa bawat programa na binabagsak po talaga, lagi-lagi po, sinasabi ko po talaga kay Mayor Ramel, magbigay ng rasyon sa PWD po natin kasi mahal na mahal ko po kayo lahat talaga. Lagi-lagi na lang pinapaiyak niyo ako, lalo na yung mga bata. Kasi talaga pong sulit po lahat ng pagod ko. Kasi kaya po ako napaupo at napanalong Vice Mayor. Alam ko po sa puso ko, may mission po ako para tulungan po lahat ng mga PW natin. Kaya yun po talaga totoo. Tatayo po ako ng training center kung saan po bibigyan natin ng chance po ang ating mga PWD. Uupuan po namin kung anong mga pwedeng ituro sa inyo. At since napaka-importante po na meron tayong pagbebentahan ng produkto natin, ilalakad ko po sa lahat ng mall sa Las Piñas na magkaroon tayo ng stall for PWD sector, ha? Miss Fe, yan ang gagawin natin na pag-usapan namin yung huli, ha? Again, sa mga kasama ko po Sa mga mahal kong PWD, sa mga bata na nagdala sa akin ng bulaklak, maraming maraming salamat sa inyo talaga. Alam niyo yung luha ko eh, luha ko talaga, luha ng tuwa at galak. Talagang ano, palagi pagkasama ko kayo, palagi niyo pinaparamdam sa akin kung gaano niyo ako kamahal. At lahat po ng pagod ng trabaho ko, nawawala kasi alam ko, mahal na mahal niyo kami ni Mayor Ramil. Again, maraming maraming salamat sa inyo.